At Boy Abunda, kaya pala wala ng buhok dahil inibot ng mga kasama niya.
Magandang hapon po, mga kaibigan. Nandito po ang nagbabaga nating balita ngayon sa hapon na ito. Sa anong araw ba yan ngayon? Hindi ko na alam. Dahil hindi ako nakauwi. Nandito na po ang ating mga bagang nagbabalita na hanggang ngayon si Quiboloy ay hinahanap pa rin ng mga pulis. Hindi nila nakakita dahil ang totoo pala, hindi nila hinahanap. At ito pa, Senador Robin Padilla, binato na naman dahil wala daw pinag-aralan. Ano nang nangyayari? Alam niyo naman na nag-artista siya. 13 taon pa, panhin naman pag-aaral. Ito po ang pangatlong nagbabagang balita. May bagyo pong parating. Hindi pa natin alam dahil hindi pa natin alam kung kailan magbabagyo. Nandito po ating kaibigan, Danmox, pasok sa mga balita.
Magandang araw, bayan! Balitang balita, isang buntis sinaksak na kailag ang bata. Buhay ang anak. Balitang balita, balitang balita, isang dagat. Naubusan ng tubig, lahat ng isda nagigib. Isang balita, isang simenteryo, nasunog lahat. Patay! <laughs> Balitang balita, may isang tao bumili ng cellphone, wala ng charger, binintian ng cellphone para bumili ng charger. Balitang showbiz, kay Renz TV na naman tayo.
Sa balitang showbiz naman tayo, mga kaibigan. Nandito po tayo ngayon sa hapon na ito. Ang nagbabagang balita, Cristy Ferminute, malapit na daw mamatay dahil sa pagkamaritis. At Boy Abunda, kaya pala wala ng buhok dahil inibot ng mga kasama niya. Kris Aquino, patay na nga ba? Hindi pa natin alam. Tatawagan natin si Bemby. At sa ating showbiz balita, hindi natin nalalaman na ang cast pala, kaya pala naghiwalay si Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Dahil alam niyo ba? Dahil si Daniel ay isang bakla. Makimarites tayo sa ating mga kaibigan nga pasok na pasok ng mga pasok na hindi natin alam ang mga balitang ito. Huwag niyong totohanin dahil kung totoo naman ay bahala na kayo. May isang marites pinatay dahil sa kapwa niya marites. Hindi natin alam ang dahilan dahil palakasan sila ng marites. Hindi nila yung isa parang alkanse, kaya ayun, pinatay. At ang pinakamalakas natin ng balita ngayon sa showbiz na ito, ABS-CBN, may franchise na nga ba? Mayroon wala? Ay, hindi ko rin alam, kaya nga ako nagtatanong. Okay, mga masang hapon.